Alam niyo ba kung paano ko ito ginawa? Panoorin niyo to. Hmm. Gagawa ako ng parota at saka sourdough. Kasi nagki-crave lang naman ako ng parota, so I will make it my own. Bali isang ano na to, isang kilo na to, dire-diretso na kasi gagawa nga ako ng sourdough. So, ito ay yeast, sugar, tsaka warm water. Nakarest na to kaya ayan na sila oh. Tingnan niyo. Nagkaroon na ng reaction yung yeast, sugar, tsaka warm water. So, I will make halo. And then, ilalagay ko na to. Lahat na. Nakalagay na dito yung sibuyas, black cardamom, tapos yung cloves. Ayan sila. Tapos iba pang mga spices. Ayan. Green cardamom, mayroon na rin. Nilagay ko na yung manok, tsaka patatas. Tsaka naglagay na rin ako ng bawang. Ayan na, yung mga bawang mince siya. Bango! Super bango. Ito na, ito na! Mayroon na tong curry leaves, bay leaves. Tapos, um, kachore mete. Yun talaga siya.
Kasuri methi.
Wow, kachore mete. Tapos, ano, um, garam masala, nakalagay na. Yan na. Ang bango-bango niya. Excited na ako kasi minsan lang itong gawin. Minsan ko lang talaga itong matitikman dito sa bahay. Kaya, looking forward sa pagkain nito. Kukuha ka lang. Tapos, ayan. Tapos, form to a ball ka na. Ayan. Kunwari ganyan na. Tapos, lagay mo dito sa knead. Tapos, i-knead mo na. Pabilog. Ganyan lang. Tapos, sasalang mo ito. Dito na sasalangan. Pak. Diba? Mabilis lang. Pag makita, makita mo nang umaalsa-alsa, pwede mo nang yugyugin to, yugyugin. Kakaroon na siya ng mga bubbles-bubbles. Eh. Pag ganyan na, pwede mo na siyang i-flip. Way! May flip yan! O, diba?
Pag matigas na, pwede mo na siyang isalang sa apoy. Ayan. Ayan o, diba? Tapos babaliktarin mo siya. Oops! Tada! O, diba? Bongga. Tapos, okay na! Okay na niyan. Ganito pala ang feeling pag kumakain ka ng mga pagkain ng mga Indiano. Hmm. Masarap sila, ah. Siyempre, niluto ko, masarap. At saka, napaka-fresh ng pagkakagawa. Diba? Nakita niyo naman, ginawa ko lang to kaya alam kong masarap. At opinion ko masarap. Hmm. Lasang-lasa yung mga ginamit na spices. Malalasahan mo rin yung cinnamon. At saka yung mga bay leaves, yung curry leaves. Mas lalo pa itong masarap pag magsawsaw ka dyan, ha? Tapos makakakuha ka ng mga laman-laman. Tapos lagyan mo ng sibuyas. Hmm. Tapos pipino. Hmm. Naman. Sarap, sarap. Siyempre, yung patatas malambot. Ayun. Malambot na yan, nagtutunaw na yan. Tapos, kuha ng tinapay. Hmm. Ang mga dito, dahil nga sa, matagal na siya nakasalang, yung mismong spice, nanuot sa sibuyas. Ay, sa sibuyas, sa patatas. Sarap. Melts in your mouth na yung patatas. Hmm. Sarap. Oh, best. Hmm. Cameraman ko, nakikikain na. Malanat na yan. Siyempre yung manok. Tikman ko rin yung manok. Mm. Lambot. Sarap. Grabe. Parang kakawaw. Hmm.
Guys, yung mga spices na to, mabibili nyo sa mga specialty stores. Tignan nyo lang. Maa-amaze kayo kasi sobrang naka-add lang to, naka-add yung ganyan ng mga spices. Pag i-combine mo, masarap pa rin kakalabasan. Kasi nakakapagtaka, lalagyan mo siya ng cinnamon powder, lalagyan mo ng curry powder, meron pang ganitong spices na hindi natin makilala. Pero at the end, pagkagawa mo ng pagkain na yun, masarap pala. Ganyan din yung opinion ko. Maraming spices, ganyan-ganyan, pungkol-pungkol yung mga spices. Pero, kuha ng ganyan, kuha ng ganito, pagka-mix, sarap pala talaga. Kaya ano pang inaantay nyo? Matakam kayo kasi ako ay magpapakasasa sa aking food. Bye!